Yeah, good morning. Ngayon, iano natin, papalitan natin ng oil filter to. So, nag-change oil na tayo. Chinunap natin to eh. Nag-change oil. No, one liter. Actually, one point one sabi, pero one liter lang, pwede na. So, we have, nagpalit ng spark plug, nilinis natin to. Carburetor. And then, tinignan natin yung valve. Yung valve, uh, clearance, tsaka yung, uh, timing chain, kung maluwag. Okay naman. So, ngayon, ito naman. Ngayon, may oil na, kapapalit lang, no? So, tawag dito. Tatanggalin lang natin dito, one, two, three. Hindi na ta-, ah, hindi na natatanggalin yung oil. May mga bagay na sa motor na ano, hindi naman kailangan ng oil. Eh. Tinitilt lang yung ano, hindi na tinatanggal yung oil. Tinitilt lang yung motor. Kasi one liter lang yan eh, para mapunta sa kabilang side, oh. I-tilt lang natin na ganoon. Lalagyan natin doon na parang bato. Yan. So yung ito siya, oh. fifty pesos lang to. Ayan, oh. Tawag niya element filter. Original. Tawag dito element filter, original from Bajaj. So ano to? O E M to, yan, oh, Bajaj part to. Nakukuha ko to kay Berting Cycle Parts. Sa online, oh. Original. Sipin mo, ah, original to, fifty pesos lang. Mura ang ano eh, Bajaj, mura. Ito siya, oh. May spring. Diba? Yung oil nakapush na. So this is ano ah, eight millimeter. Ganun lang naman yung maliliit na parts ng mga motor. eight, eight, ten, twelve, thirteen, ganun. Basta maliliit, eight. Tingnan natin dito yung tornilyo. So may konting tumulo, no?
So ayan siya, oh. See? Yung oil natin napunta doon. Pero meron pa rin tumutulong konti. Yung dating oil filter, wala nang spring. See, oh. Oh. Wala na spring na wala. Dapat meron eh. So kabit natin securely. <laughs> Tapos ito rin. Punasan din natin ng konti kung may mga debris. So pag maghihigpit kayo ng mga ganito, kahit nasa ang pyesa ng motor, pag naghihigpit kayo ng ganyan, dahan-dahan, hindi isang side. Dahan-dahan na alternate, oh, ganito, oh. Yan, ganyan. Dahan-dahan. Para walang napepwersa. Kasi pag may napwersa dyan, doon nag-aano yung mga leaks. Kasi may nakaharang na kalso. Yung ibang Pilipinong mekaniko, tinatanggal yun para daw lapat na lapat. Eh kasi ang lakas ng puwersa eh, oh. Sipin mo kagaya nito, oh. Oh. Tignan mo tong wrench ko. May, may puwersahan. Diba? So hindi actually, yung strength ko hindi na pang tao, kundi pang ano na. So ayan, tanggal na, medyo medyo ilang ilang change oil na rin tong hindi nagagalaw, oh. Ang dumi. Sige, yun lang, ayan lang. Okay na siya. Peace out, peace brothers.